Area. Dead spot to guys, dead spot ha. Yan. Ito, ito, ito. Spot yan ha. Ano, dead spot yan ha, dead spot. Dead spot yan ang area guys. Walang signal ha. Yan. Walang signal dito. Tapos, ito yung ginawa kong antenna. Yan. Akyat ako maya sa taas. Alignment, internet. Yan. Tapos, try natin dito sa Huawei Manager. Oops. Yes. Hindi stable. So stable. Tapos, try ito sa band 28. Ma-change band ko bala. Wait lang. Kuha na soft drinks. Duha ka bilog. 28. Parang pigado ang 28. Loading. Up. Eh? Ang tagal to sa internet. Matagal. Tagal to sa internet. Okay. Try naman natin mag band 3. Gamit ko pala dito is Huawei Globe prepaid, Globe at Home 535 ata yun o 535932. Try naman natin tong band 3 naman tayo guys. Band 3. Try natin. Check internet. Ano sa soft drinks? Sigarilyo ya?
Sigarilyo ko
Hina. Ang hina pa rin. Last option, band 41. Kung ayaw pa rin, kunin natin ang 4G Plus. 4G Plus ng band 41.
4G lang lumalabas. 4G. Data off muna natin. Data off. Then data on. Dito ko pala, ano guys, dito ko pala. Yan. Yan, dyan ko pala, ano, mag data on and data off para lumabas yung kanyang 4G plus. Oh, double CA. Double CA. Try naman natin ditong settings, guys. Setting natin sa 4G and SNA is SA, SNA. Bagang. Dula ang kanyang 4G plus. Nadula ang 4G plus. Oops. Pero ang ganda sa 41. Ang 41, okay ang 41. May loading pa siya gamay. Okay. Up. 6,000.
Ano naman? Helmet! Ano ka? Helmet?
Try internet balo kay man. Dasig. Bali,
Uy!
Maliso lang tayo gamay. Alignment, gamay. Okay yung internet. Okay. Loading siya gamay. Okay man.
Bali, di ko gali una mabanting. Ipabanting ko to guys, imo kay tan-awon ko bala.
Let me tell you.
Hindi mo gid pagkatamaan ka persa ha.
Guys, pala ang ating,
Yan ang ating Hindi man.
Sa hangin, guro na, baskog na hangin.
Sa ano, nagduko tong antenna. Yan guys, oh. Pandayan ng mga Mga 50 feet. O, 50 feet. Mga 50 feet yan. Ang mga banting ko. Ang banting ko is, ano ko muna, lugakan. 50 feet ang akon antenna. Yan.
Last try. YouTube. Okay. Kusog. Alignment. Okay. Okay. Try ta i-play video. Play ta video kon may loading.
You've got the best deals on delicious food. Order now.
Foodpanda.
Play ta video kung may loading.
Paano kung si Miriam Defensor ang presidente ng Pilipinas? Senator Miriam Defensor Santiago, matapang, matalino at walang kinatatakutan. Isa sa mga piling politiko na talagang hinangaan at pinakinggan ng mga tao. Sa katunayan, kahit pumanaw ng maaga, kilala natin si sa UP at naging pinakabata At isang ehemplo Siya bilang nadisgrasya ang sinasakyang sasakyan ni Defensor.
Okay na. Stable na. Try ta mag-TikTok. TikTok, TikTok.
Dahil nakapagpaandar tayo ng walong motor na pang
Mga benefits sa pagkakaroon ng ceramic
Daniel Beats Production.
Ano ba gusto mo?
Unahin, i-max, RC or Grand Warden?
Live.
Pag goods na si RC, no? So, for example, semi-max na siya, si Grand Warden. Para matagal yung Eternal 2, matagal yung mga abilities. Abilities pala, i-upgrade mo rin.
Okay man. Try ta ang piso wifi, basta ang piso wifi. Double shot pa lang. Okay. Tapos na.